Eto, magpapalit na naman tayo ng ating doorknob dito sa ating sa sidings. Ayan. Ayaw magbukas, oh, kahit na naka-unlock na yan, ayaw pa rin magbukas. Kailangan buksan siya sa loob, no? Pagod na pagod ako nito kahapon. Pag, pag bababa yung pasahero, um, kailangan ko pang bumaba din kasi bubuksan ko sa harapan. Kaya sa harapan niya, ay sa labas ko yan, sa labas na bubuksan yan. So ito ang kapalit natin guys, sa uh, replacement ng Foton. Ayan, Foton. Siyempre Foton yung sasakyan natin, kaya Foton din na product ang gagamitin natin. Pero kamats yan guys yung pang ano, pang commuter, parehas na parehas siya. Kasi yun din ang kinabit natin dun sa isa natin sasakyan. Ang dami sasakyan, wow. So ito, tatanggalin natin yung dalawang tornilyo dyan sa gilid na yan. Ayan. Dalawang screw type dyan ang tornilyo na tatanggalin natin. Yan. Taas tsaka baba ang tatanggalin natin na screw type na tornilyo. Hmm. So ayan, habang tinatanggal ko ang dalawang screw type, ayan. Uh, gusto kantahan ko muna kayo para malibang kayo sa panonood ng mga video, no? Ako'y isang Pinoy sa puso't diwa. Okay, ayan na. Oh. Tetestingin natin guys ulit. Ayan, ayaw talaga magbukas sa loob. Ayan. Ngayon, oh, naka-unlock pa yan. Ayan, oh. Naka-unlock na yan, ha. Ayaw talaga magbukas. Kailangan sa labas talaga siya bubuksan. Oh, kahit anong pilit mo, hindi talaga yan kasi nasi, naputol nga yung uh, release doon sa loob. Ayan. Bubuksan mo yan. Dapat nandun ka sa labas. Kaya hirap na hirap talaga ako kahapon yan. Ayan, bukas na siya. Ayan na. Okay, so balik tayo doon sa ano, sa ating pagtatanggal. Pag natanggal ang dalawang tornilyo, hihilahin lang natin tong cover. Ayan. Dahan-dahan lang sa paghila guys kasi baka mabali din yung mga lock niyan. Ayan. Hihilahin kasi nakasalpak lang naman yan dyan sa loob. Tapos may dalawang tornilyo pa dyan na ano, na G's. Dalawang uh, ten millimeter na tornilyo. Dalawa yan. Kaso itong nilagay natin dito eh magkaiba na, isang ten millimeter tsaka isang eight millimeter na ang nakalagay. Pero parehas lang naman siya ng trade. Okay, so tatanggalin natin itong naputol, itong naputol na na parts. Kaya ayaw na niya mag-release. Ayan. Gamit lang kayo ng ano, screw, uh, by, by ah, tawag nito? Plies or long nose. I-press nyo pataas. So ito, ikakabit na natin yung bagong ano, bagong handle. Na ayan, kakabit natin. Kung ano pag anong pagkakatanggal nyo guys, yun din ang gagawin nyo sa pagkabit. Ayan, plug and play lang naman siya. Napakadali lang naman. Ayan, sasalpak mo dito yung mga tinanggal mo kanina. Ayan.
Ba, nahulog pa. Kakantahan ko uli kayo ha, kasi habang matagal na ikabit. No. Anong gusto yung kanta para ano? Para ma-enjoy kayo, ma-enjoy yung panonood nyo dito sa aking video. Um, bawat yugto ng sandali, halos di ko alam. Di ko alam kung paano. Yan, ikabit na natin guys. So, ibabalik din natin yung mga dalawang tornilyo niya, yung ten millimeter na tornilyo. Kaso, ang nakalagay dito guys ay isang ten millimeter tsaka isang eight millimeter. Yan, ang nakalagay na dyan ngayon. Pero, sa stock niyan talaga ay ten millimeter dalawa. Ayan, baba taas din siya. Yan, yan ang tornilyo sa loob. Hindi ko kasi ugali guys na magpa-fast forward ng video kasi baka sabihin nyo ah, ano. Pero ayan, tapos na siya. Isa na lang, sa baba na lang, yung eight millimeter na yung <laughs> kinabit natin dito. Kasi yun na lang talaga nakalagay dyan. Di, yan na lang din ikakabit natin. Ayan, hinihigpitan ko na siya sa part na yan. Baba, taas din uli. At pagkatapos nyo yung higpitan, ayan. Yan yung tinatawag na slowly but surely, no? Pero one hundred percent naman ay nagawa natin yan. Hirap na hirap talaga ako niyan kasi bababa yung pasahero, kailangan ko pang bumaba din sa sasakyan para buksan sa harapan. Yung part ng kahapon sa biyahe natin. Ayan. Oops, testing. First attempt. Okay na, nabubuksan na siya sa loob, di ba? Folks, isang bukas pa uli. Oh, di ba? Swabing swabe. Oh. Naga, na, tapos sa, ibabalik na natin tong cover guys. Yan. Pag ibabalik na natin yung cover, may, nandyan uli yung dalawang screw type naman ang ilalagay mo dito sa may bandang gilid. Yan. Salpak lang. Pak, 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 na pak, na pak, na pak. Yan. Ikakabit na natin tong dalawang screw type. Ayan. Kaso isa lang nilagay kong screw type dyan kasi yung isa malaki. Siyempre bago yung ating handle, handle knob. Eh, hindi natin pwedeng persahin yung dating naka, nilagay natin dyan kasi iba. Iba yung screw type na ano na nilagay natin dyan. So, yun lang. Tapos na natin gawin. Um, ayan. Okay na. Um, pwede na to. Mm.
Ayan, natapos na. Gigil na gigil ako, oh. Oh, gigil na gigil, oh. Oh, ayaw magpapigil, oh. Napakadali lang naman guys gawin to. Ah, kahit, kahit sino kayang-kayang gawin to. Basta sundin lang kung ano yung mga tinanggal at yun din ang ikakabit ninyo. Yun din ang ibabalik po ninyo ng mga parts. No? Yun. So, magkano ba ito? Salamat nga pala dito kay Ma'am Julie na uh, kasabay ito na in-order natin sa dati. Yan. Sinama ko na kasi alam ko putol talaga. Nung nakuha natin ito sa sasakyan, ganyan na, ganyan na talaga siya. Putol na talaga. Tumagal pa siya ng dalawang buwan. Ay, mag, isang buwan pala. Kasi nilagyan ko ng pandikit, hindi rin umubra. <laughs> Ayaw ko pansamantagal habang wala pa. So, ayun, bumigay na kahapon. Kaya, kinabit na natin itong bago nating handle knob. So, salamat sa inyong panonood. Mabuhay and God bless. Thank you for watching and good morning. Ride safe. Drive safe sa lahat ng mga driver.